Hi mga Kaps! Kasama ko pala ang aking mister at nandito kami sa Ikea.
Tapos bigyan.
Bali kakain lang kami ng almusal tapos magtitingin-tingin na kami ng mga gamit na kailangan namin bilhin.
Baby's busy.
So bali iyan lang ang kinain ko at iyan naman yung kay Lord.
Bigla. Mm.
Pagkatapos namin kumain ay mag-start na kaming magtitingin-tingin. Napakaraming maganda rito sa Ikea at napakaraming idea na pwede mong gayahin dito sa Ikea. Simple but elegant. Katulad na lang ng bed na yan.
Wow.
May pa-breakfast in bed pa. Display yan mga Kaps. So kukuha lang tayo ng mga idea kung ano ang pwede natin gawin sa ating design sa bahay o yung disenyo ng bahay. Dito naman, mga chocolates. Ayan. So, bumili ako ng isa niyan. Isa lang. Promise, isa lang. At ito, oh, three euro lang yung ano, pambatang backpack. backpack. At ito yung sugar, meaning sugar ng Ikea. Charot. So, napakaganda ng living room na ito. Nagustuhan siya ng asawa ko. So, pinag-iisipan niya kung kasya sa aming living room. Pero sabi ko, maayos naman yung living room namin. Kaya tara na, tumigil ka sa iyong imaginasyon at ika'y mapapagastos. So, niyaya ko na nga siyang umalis pero makulit pa rin. Gusto pa rin niya magtingin-tingin.
Chats, come here.
Sabi ko, maayos pa yung living room namin pero apakaganda naman talaga ng living room na yan, as you can see. Kaya sinabi ko, wag na kami magtingin-tingin. Ay, mali pala. Sinabi ko, titingin-tingin na lang kami, wag na lang kami bibili. Ganon. Oo, ganon po yun. Oo, tingin-tingin na lang para hindi mapagastos. Tignan nyo naman mga Kaps, ang ganda. Yung puting, ano na to, binili namin. Yung puting cabinet, yun ang binili namin. So, ayan, ang ganda, di ba? So, yeah. Hindi ko na alam kung saan ako maglalakad kasi sabi ko, uwi na kami. Ito naman, maganda ito kapag may anak kayo na nag-gaming or kung may kakilala kayo nag-gaming o kung kayo mismo ang nag-gaming. Magandang maganda yan mga Kaps. As you can see, makaka, ano kayo, makakakuha kayo ng idea kung anong gagawin nyo sa gaming area nyo kung uh, hindi ganong spacious, maganda, di ba?
Hi guys! Nandito kami sa IKEA.
At eto naman ako, nakakita ko ng ano, salamin pang makeup, charot.
Ayan, ang ganda ng ano na to, makeup ano. Ang ganda ng setup.
Di ko alam ang pangalan niyan, pero gusto ko lang kasi nakikita ko ang aking sarili. Kaya naman aura to the max.
Charot!
So nakakita na naman kami ng living room. Walang sawang living room ang makikita mo rito sa Ikea. Tignan mo naman. Pero bet ko yung pag ano, yon.
Kung hindi spacious ang iyong lugar, diska-diskarte lang para magkasya lahat. So, gagawin lahat para magkasya. Ayan ang aking mahal na asawa, sus.
Ist schon elf, Schatz.
Kung wari nagmamadali pero walang sawang tingin ng tingin.
Ja.
Another living room. Tingnan nyo naman ang daming living room dito. At yan, binili niya yan kasi sa ilalagay niya daw doon sa kwarto ng aking panganay.
Ja. Guck mal. Amon, Papa.
Kaya pinipicturan niya. Binili niya, ayan. Ilalagay niya daw sa kwarto ni Armon. Eto, binili ko yan.
Oh nein. Oh, ich mag das Bild.
Eto, binili ko siya. Ay, hindi ko pala, hindi pala ako.
Bitte, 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 bitte.
Binili ng asawa ko. Kasi paglalagyan ko ng mga bag ko, mare, kawawa na yung mga bag ko kung saan saan na nakakalat. So, hindi ko alam kung ano na naman yan. Basta, video lang ako ng video, day. Kasi, ganun talaga, pag walang pangbili, mag-video-video na lang ako, day. Pero yung asawa ko makulit kung ano-anong pinagtitinginan niya.
Mhm.
Ayan. Bahala ka dyan, dong. Ikaw naman ang magbayad, dong.
Mhm.
Ayan, may, uh, nagtitingin-tingin siya ng mga bibili niya.
Meinst du das? Aber ich denke, das ist hier gut.
Pero sabi ko, maayos pa naman yung living room namin.
Schön. Guck mal, die Fenster da. Die äh, Nachbarn.
Huwag ka na. Uwi na tayo para hindi ka na magastusan. Pero yan, maganda yun, no? Gusto ko yun. Bet ko yun. Bahala siya dyan.
Schatz, warte mal. Hallo, Amon, schau mal das.
At ito naman, another <laughs> gaming.
Wo soll das aber in dein Zimmer, mein Kleiner hier.
Ano na naman to? Ano tong vlog natin? Vlog ni Kia.